Kasi ang mga kasabayan mo, Bea Alonzo. Sino pa ba?
Yes, sila um, Alfred, Pia Wurtzbach, um, sino pa ba?
Alfred Vargas. Nadine Samonte.
Nadine, Nadine Samonte.
Kumusta yon? How was that? Yung batch ninyo, were you friends? Uh,
May, may mga naging kaibigan po, pero uh, syempre nung time na yon, parang hindi mo pa rin, kasi ang dami po namin sa isang batch, twenty-six kaming nilaunch, eh, yung batch ten.
mm-hmm.
So parang hindi mo alam kung sino doon talaga yung mag, magkakaroon ng career, magtutuloy-tuloy, magsiseryoso, and alam mo, magkakaroon talaga ng mga trabaho. So, ayun, medyo mahirap po, mahirap.
Nung, nung, tiniti, uh, nung tinitingnan mo yung mga kasamahan mo, kasi ang dami nyo nga, at ang, ang daming nagtagal, ang daming gumaling ng husto, no? Uh, sino yung namamataan nun? Uh, and how were you assessing yourself in the context of, kahit pa paano may competition yun eh, di ba?
Noon po, ano eh, um, uso po noon yung mga mukhang model yung itsura eh. So, yun, so, so sila Alfred Vargas, yun sila Robby Mananquil. Sila yung mga kabatch ko noon.
Ah,
So, parang sabi ko, parang ang hirap yatang kakompetensya ng mga to kasi malalaki ang katawan, matatangkad. Ako, ang liit-liit ko noon, payat. So parang hindi ko alam kung paano ako makakasurvive kung, kung kasama ko yung mga to.
how did you survive?
Siguro po yung consistent na effort and yung perseverance na, alam mo yun, may gusto ka talagang mangyari dito sa, sa pinili mo dahil iniwan mo na lahat eh. So parang gusto mo dito na talaga mag... Uh,
May low points, like, uh, medyo mahirap ang competition na ito, medyo ang gagaling nila, medyo ang tatangkad nila, medyo ang gwapo nila, model type, I, I wanna go away. Was there a point when you wanted to walk away?
maraming, maraming beses po. Maraming beses talaga. Dahil syempre, nung time na yun, uh, dahil nga nagsisimula pa lang, parang ang hirap i-establish yung sarili mo. Ang hirap magpakita ng something para para mag-stand out ka sa sa twenty plus na ta, sa twenty plus na mga kabatchmates mo na, alam mo yun, uh, mas mas magagaling at mga talented din.
Oo. Uh, may girlfriend ka nun?
Noon po, uh, wala. Wala po.
Wala.
Wala.
Pero hindi ka nagka-crush sa isa sa mga kabatch?
Hindi po eh, kasi uh, nagagandahan, marami ako.
Kanino ka nagagandahan nun?
Ah, uh, sino ba? <laughs> Sila Bea po, mga ano pa lang noon, thirteen. Ako mga nasa twenty na yata ako noon, or mga pa-twenties na.
Oo. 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 Na, na, naalala ko yun.
<laughs> So, uh, ano po, hindi ko rin, ano eh, parang hindi yun yung, alam ko hindi ito yung pinapunta ko dito na maghanap ng relasyon. Pero siyempre, may mga nagagandahan. Yun, sila Bea, sila Nadine.
Oo. Pero ganun ka, no? Yung, uh, nap, it's almost methodical na parang ito yung dahilan kung bakit ako nandito. Hindi ko nililito ang aking sarili. Ang ganda nga ngayon yung tinatawag nilang fools, di ba? Uh, which means FAMAS, Urian, Luna para sa Film Academy, and then Star Awards. You're one of the thirteen Tama ba yung bilang ko? You're one of the thirteen actors in this country <clears throat> na nabuo po yung apat na awards na yon.
Opo, tama po.
Kailan mo nalaman na okay pala, okay pala ako?
Kasi noon pa lang, pinapractice ko na yung, yung magandang working relationship sa lahat, yung magandang attitude. At sa tingin ko, hindi lang naman po puro talent yung napapansin. Napaka-importante rin po yung pakikisama sa mga trabaho more than talent and anything. Um, yun, yun po.
No, but, but thank you for saying that. Kasi tinatanong kita kung uh, kailan mo nalaman yung uh, magaling ka, you, you, you talked about pakikisama, which is really true. Mm. Kasi uh, kailangan mo pareho yung marunong kang makisama at uh, magaan kang katrabaho at uh, pag hinaluan mo pa yan ng galing, di ba? Ang, ang sarap ng pakiramdam ng community around around you. Uh, matagal-tagal kang nag-antay ng Urian. Kasi meron ka ng Luna, meron ka ng Star Awards, meron ka ng FAMAS. Gaano kahalaga ito sa'yo uh, na tropeo?
Tito, noon pa man parang ano eh, um, lagi ko nang naririnig yung Urian, isa sa mga pinakamahirap makuha dahil seryoso yung mga, mga manunuri ng pelikulang Pilipino, talagang mga kritiko na, kumbaga, mat-, siguro matataas talaga yung standards. Kaya isip ko noon, um, manominate man ako, hindi ko alam kung uh, makukuha ko talaga unless magkaroon talaga ng isang solid na project na alam mo, magka-qualify talaga doon. And ngayon lang, ngayon lang dumating, kaya napakasarap sa pakiramdam na, na nagkaroon din sa pagkakataon na to.
Because of Green Bones.
Yes.
Pag nananalo ka ba ng award, nag-i-increase uh, ka ng talent fee? O sila Katrina na ang bahala nun?
Ah, hindi naman po. <laughs> Hindi naman automatic. Siguro, um, pag talagang kinakailangan na, pero hindi naman automatic na kada panalo or ano, tumataas. Oh.